Nandito ako ngayon sa bahay ng mga teacher ng Pag-asa Integrated School dito sa Kalayaan Island, sa municipality ng Kalayaan. So, dito si teacher,
Hello po, Teacher Josco po.
Teacher Josco, si teacher Eunice.
Eunice po.
Siya ngayon ang in charge kasi yung oh, teacher in charge ah, nasa mainland Palawan.
Ate Aisy po po, nasa mainland.
So ito, oh, di ba? Meron silang ano, pagsasaluhan ngayong ano, ngayong hapon.
Kape.
So sir, paano yung ano, paano nyo nilalabanan yung kalungkutan?
Ma'am Ayen, halika dito. Dito kayo.
Actually po sa akin po, nalabanan ko pong kalungkutan by ano lang po, lang mga, like for example po natin, yung mga activity po namin sa araw-araw, tulad niyan, kami mga co-teacher, yung mga bagong teacher dito, ang ginagawa namin, ah yung mga picture namin na yung something na yung picture na pwede naman pagkataon, yung mga action, yung mga moves namin na parang bago lang namin nakita sa camera.
Ay, sorry nawawala.
So far yun, pinagtawa na namin. At the same time, yung mga experiences namin sa mga ano namin sa pang-araw-araw namin na ginagawa dito.
Opo.
So yun po.
Si teacher, ano, paano mo pag namimiss mo yung ano, yung anak mo?
Wala, mag-VC po, video call.
Ang mabuti meron naman.
Meron po, pero pawala-wala din.
Opo. Ikaw naman teacher, paano?
Ah, nagbi-video call din po 'pag nag-o-online.
Ano gusto sabihin sa na, anak mo?
Hi na.
Oo. So ito, mga teacher na to, ah, ang hirap kasi mula sa mainland Palawan, hindi nila alam kung kailan sila makaka-uwi muna sa kanilang pamilya. So ito ginagawa natin mga teacher para sa mga bata, di ba?
Yes po. Yes po, para po sa bata,
Opo.
Para sa bata at para sa pamilya, para din sa
para sa bayan na rin. Para sa pamilya.
Para sa pamilya at para sa mga bata. So nandito pa yung ibang ano, ibang teacher. So tatlo dito. So ito yung room para sa mga boys and room para sa mga girls. So ito, mag-hi naman kayo sa mga ano nyo, mga anak sa
Hello po.
Hi.
family. Si, si sir single pa, pero si mama may anak din.
Single pa po.
Yes.
So mismo na ma'am yung ano mo, anak mo.
Yes po, sir. Hello, Ate Gwen. Miss kayo ni Mama.
Okay ma'am, hi naman dyan.
Hello po.
Ayan si ma'am.
Hello dyan sa asawa ko.
Hello sa asawa, oh!
Asawa ko kasi naiwan. Wala pa kami anak, sir.
Ay okay, G- gagawa pa.
Mention, baka mamaya ibang asawa dai.
Hoy, tumigil ka.
Ma'am, so ngayon, eto, magluluto sila ng ano, tulong-tulong sila dito. Para lang silang nagka-camping, no? So tulong-tulong sila dito, mag, eto may gulay sila.
Yes.
Araw-araw ang
Tulong-tulong sa mga gawaing bahay, araw-araw. Tapos dito yung kanilang kainan. So komportable naman sila. Libre ng LGU po.
Yes po.
Yes po.
Libre ng LGU ang kanilang tirahan. Pero, Yun nga, ah, yung kalungkutan lang na mawalay sa pamilya, pero masasanay din naman sila. Tapos, alam mo, after three years lang sila pwedeng palitan dito. Tama po ba ako?
Depende po kung may magpa-swap po dito.
Depende kung may magsuswap, mapapaswap sa kanila. Pero, ah karamihan sa mga teachers dito, two, three years ang inaabot bago makabalik dun sa malapit sa kanilang mga pamilya. So, ito naman yung community ng Kalayaan, ah, I mean, ng Barangay Pag-asa. Konti-konti lang ang mga tao dito, tahimik, maganda yung lugar, malapit sa dagat. Ang lalabanan lang, ang kalungkutan. Pero para sa kanila, ah, mapapawi yung kalungkutan basta ang iniisip nila na ang kanilang ginagawa ay para sa kanilang pamilya, para sa mga bata, at syempre, para sa Bayan!
Palawan!
Yon. Bye!